Kaya kung may problema ka, meron kang issue sa buhay mo, relax lang. Bakit? Sapagkat merong isang Diyos na binayaran ang ating kasalanan dahil tayo ay kanyang minamahal. O magandang araw po sa inyong lahat. Ito po si Father Mike. Ngayon po ay naglilingkod sa Catholic Bishops' Conference of the Phhilippines. Ito po yung coordinating office ng lahat po ng simbahan sa buong uh, Pilipinas. Samahan niyo po ako sa pagninilay. Tungkol naman tayo ngayon sa mga mahal na araw. Ang ganda nung sinabi ni Saint John Chrysostom. Ito po yun, babasahin ko para sa inyo. Sabi ni Saint John Chrysostom, ang Semana Santa ang pinakamahalagang linggo sa buong taon. It is the most important week sa buong taon, sapagkat maraming mga pambihirang mga bagay na dahilan sa Diyos ang nagkaroon ng katuparan sa mga araw na ito. Para sa mga English-speaking communities, ang linggong ito ay tinatawag na Holy Week. Samantalang sa mga Spanish-speaking communities, ang tawag naman dito, Semana Santa. Pareho din, Holy Week. Iba ang Filipino. Ang tawag po ng mga Filipino sa mga araw na ito ay mga mahal na araw. Hindi po holy, hindi po mga banal na araw, ang ginamit po ay mahal na araw. Meron pong dalawang uh, kahulugan o meaning ang uh, salitang mahal para sa mga Filipino. Pwede po kasi yung first meaning, mahal. Mahal ang gasolina, expensive. O mahal ang uh, pagkain ngayon. O mahal ang mga isda sapagkat ngayon ay uh, ayun ang binibili at hindi ang karne. Kapag ginagamit mo ito as an adjective o pang-uri, ay ginagamit natin ito para sabihin na ang kahulugan ay nagiging katangi-tangi yung bahay, bag, isang bagay, o may presyo yung isang bagay. Kaya nga, pag sinabi natin itong mahal, ibig sabihin ay may presyo, expensive. Yung isa namang mahal, mas naintindihan natin to, mas inain to sa atin. Mahal kita. You are near to my heart, o malapit ka sa puso ko. Ito naman yung nangangahulugan na sinisinta kita o iniirog kita. Halimbawa, mahal kita. You are near to my heart. Ibig sabihin, malapit ka sa puso ko. Nandito ka sa loob ng puso ko. Ang tanong ngayon sa atin, ngayong uh, reflection na ito, o alin sa dalawa ang ginagamit sa mga mahal na araw? Expensive o yung pangalawa, na ikaw ay near to my heart, near to God's heart?
Ang totoo, pareho na pwedeng gamitin. Sa unang uh, kahulugan, which is yun ngang expensive, sadya namang pambihirang, sabi ni John Chrysostom, pambihirang mga bagay ang magaganap ngayong linggo. Ngayong linggong ito, muling patutunayan ni Jesus na mahal ang mga araw na ito sapagkat ang kaligtasang dulot nito ay hindi niya binili ng pera lang. Hindi. Kundi binili niya ng kanyang mismong buhay. Binili niya ng kanyang dugo. Ngayong linggo ay sadyang itinaas ni Jesus katanghal-tanghal na mula sa kawalan, mula sa pagiging makasalanan, tungo sa kalinisan. Kaya siya mahal, expensive. Dugo at buhay ni Jesus ang kanyang ibinigay para tayong lahat ay maligtas. Doon naman sa second meaning, yung near to my heart, dahil pinakita niya kung paano niya tayo binili o yung ating kasalanan ay nabayaran ng kanyang dugo, pinakikita niya sa atin ngayon na we are near to His heart. Mararanasan natin mula sa mga araw na ito kung gaano ninanais ng Diyos na tayo ay maging malapit sa Kanya. Pambihirang pagpapadama ng Kanyang pag-ibig sa atin ang hayaan niyang mapako siya sa krus para sa ating kaligtasan. Tunay na walang hihigit pang uri ng pagsinta kaysa ang pagbibigay natin ng ating sarili sa ating minamahal. Ngayong Semana Santa o mga mahal na araw, Holy Week, mahal na araw, ating mararanasan ang love story ng Diyos at ng tao, nating lahat, kung papaano ipinakita sa atin ng Diyos, kung gaano niya tayo kamahal. Muli nating isasangayon ang radikal na pag-ibig ng Diyos sa atin. Tama si Saint John Chrysostom. Pambihira ang mga darating na araw. Sana ang maging bunga nito sa ating buhay ay katapatan sa Diyos. Katapatan at pasasalamat at papuri sa Kanya sapagkat ipinadama niya at ipinakita niya kung gaano niya tayo kamahal. Kaya kung may problema ka, meron kang issue sa buhay mo, relax lang. Bakit? Sapagkat merong isang Diyos na binayaran ang ating kasalanan dahil tayo ay Kanyang minamahal. Nawa ang pagmamahal na ito mula sa Diyos ay maibahagi naman natin sa iba. Paying it forward, sabi ko nga. Maibahagi natin sa iba sapagkat una tayong minahal ng Diyos. Tandaan natin to. One can truly love when one becomes holy. And one can truly be holy when one truly loves. Magandang araw po muli sa inyong lahat. Ito po si Father Mike mula po sa C B C P.